Mga kabayan, ito, kababayan ko talaga sakay ko ngayon. Tapos isang ka-classmate ko.
Hello.
Ayan, puro ano to, puro creator ng Reels. Ayan sila, ayan.
Subscribe.
Ayan sila. Isang barangay lang kami. Oh, tapos ka-classmate ko yung isa. Ayan, nakadilaw, ka-classmate ko.
Ako yung anak, ayan, anak, anak, ako yung anak.
Ayan.
Ako yung anak.
Ayan. Ayan, pakilala natin yung mga ano, Kababayan natin.
Subscribe. Follow for more.
Ano to, tawag nito? Creator din sila. Ito si Sharon Castillo. Sa Reels naman siya. Tapos ito naman si Edeline Olarbe. Ano apelyido ng asawa niyo, Edeline?
Alaba.
Ha?
Alaba.
Ayan, taga-Abang.
Alabang.
Alaba.
Ang bigat ng karga ko. Ayan. Dahil may ano sila, big time sila ngayon, bumili ng papadala sa probinsya yan, no? Karga-karga natin, kabayan, yan. Ayan.
Hello, hello.
Anong karga nyo na yan, Edeline?
Table and chair.
Ayan, shout out sa mga kababayan mo.
Office table.
Shout out sa mga kababayan dyan.
Shout out.
Pangalanan nyo naman para naman ano.
Camarines Sur from Kabakungan.
<laughs> Para naman
Yay! Go, go, go!
Dito ka na kasi. Nahiya ako eh.
Hindi ka naman
Ay, ito, madaldal to sa pag-live niya. Bibo, pero pag dito, Ayan, tatlong creator ako kasi, ano, bihira na ako mag-ano sa Reels.
Nahihiya.
Naka ano tayo sa taxi vlog. Ayan.
Okay.
Ayan, sa Barangay Kabakungan, kumusta ko nga pala kayo dyan? Tapos, di ko na babanggitin yung ibang pangalan ng mga barkada ko dyan dahil ito, medyo may edad na tayo. Bago na tayong buhay.
Siyempre, Bata pa ako.
O, di ba?
Dati nang matanda ka na.
Uy, grabe ka makamatanda, ah.
Dati na akong bata. Bata pa rin ngayon. Batang isip.
Halos magkaedad lang naman tayo, ah.
We, magkaedad.
O, ilang taon ka na ngayon?
24.
O, 24 nga, bata. Ayan sila.
24.
Ayan. May ano lang ako, Ate Lia nasa Australia.
Shout out.
Shout out sa'yo.
Ma'am Leia.
Sana lagi kayong health, good health nyo. And then, sino pa ba? Lahat ng subscriber ko, ano, shout out sa inyo lahat. Ayan si Kuya Taxi. Mag-upload tayo mamaya ng free ride ni Kuya.
Ayan.
Malas naman namin. Hindi kami free ride pala.
Sino bang... Uy, mangumusta na kayo sa lugar nyo?
Hello, hello. Kumusta mga taga-Kabakungan?
Ayan. Oh, sabihin mo ang pangalan.
Shout out sa Olarve family, Upansya family, Castillo family from Sharon Castillo.
Ay,
Kumusta po kayong lahat?
Ayan.
Mamaya, sumikat tayo eh.
Ayan, nasa taxi vlog sila ngayon.
Cha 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 cha.
Hindi na, wala naman sila mga kabayan sa reels.
Nakaano din, nakasakay din sa ano yan,
Ayan.
Sa vlog ni Kuya.
Oo.
vlog ni Kuya Taxi.
Ayan kasi medyo malayo at traffic pa. Hindi dito kami sa Baclaran. Magdi-deliver kami nito. Oh. Eh, dadalhin yata nila sa probinsya, sa Bicol nga. Yung may-ari nito, sino may-ari nito?
Myrin Salzburger.
Myrin?
Myrin Salzburger.
Oh. Ayan. Shout out sa'yo, Myrin. Aywan ko lang kung kilala mo pa ako, pero ingat ka kung nasan ka lagi, eh, kung nasan ka man ngayon.
Kilala man niya.
Ayan, nasa biyahe kami, medyo matraffic mga kabayan. Ayan.
Abutan tayo kaya kay IKEA.
Ayan.
Ha?
Abutan tayo.
Eh, madam, saan ba banda yan sa Baclaran? Alam mo ba yung lugar?
Tayo sa
Ayan, nandito tayo ngayon mga kabayan sa ano. Medyo traffic lang talaga dahil ano na yung oras na mag-uwi na kasi yan.
rush hour. Sarado pa.
Eh, sa Kabakungan, kumusta ko? Barkadang Mariano, kumusta ka na?
Peace na
Ayan, si Otoy, peace tayo.
Peace na raw kayo.
Magbagong buhay na tayo. Ayan lang.
Magandang araw.
Kaibigan, yan. Ingat kayo palagi. Bye-bye sa inyo, bye-bye.